A day of my vlog. So, ayan na nga. Sa gustong pumunta ng Sweihan Jail dito sa Abu Dhabi to avail amnesty, ito yung gagawin niyo. First, sasakay kayo ng 201 na bus to Shahama. Okay? O Al Shahama. Sa bus station or sa Hamdan, pwede kayong sumakay. Kung nasa Deerfield kayo, sasakay lang kayo ng taxi. Pagdating niyo doon, bababa kayo sa Al Shahama bus station. Pagdating niyo ng Al Shahama bus station, may bus yan papuntang Sweihan Jail. Kung gusto niyo naman, walang bus, mag-taxi kayo, nasa 20 dirhams lang po yung pamasahe. Ang timing nila doon is 8 to 8, 8 a.m. to 8 p.m. Okay? At kung gusto nyong magkumuha ng out pass, 50 lang po ang babayaran. Out pass, ibig sabihin na uwi kayo ng Pinas. Exit pass, aalis kayo ng ibang bansa, tas babalik kayo. Kukuha kayo ng exit pass, pupunta kayo ng Sweihan, tas pupunta kayo ng typing center sa Al Shahama, tas balik kayo ng Sweihan, at saka kuha kayo ng out pass. 50 lang po ang bayad doon. Sabi doon, kung kumpleto naman kayo ng papers, may like passport and visa na may magbibisa sa inyo. Kung kumpleto naman kayo at may new sponsor na kayo or magbibisa sa inyo, diretso na lang tayo kay sa typing. Kasi mag-automatic remove na yan. At sabi doon, mag-ingat-ingat lang sa mga magpa-process. Kayo mismo ang magpa-process sa visa nyo, diretso kayo ng typing center. Kung uuwi kayo, kayo lang din magpa-process. Pupunta lang kayo doon para exit pass or out pass. Pag uwi ng Pinas, out pass. Pag pupunta ng ibang bansa, babalik, exit pass ang sasabihin. Diretso ng typing, huwag nang dumaan kung kani-kanino para iwas ka. Sa gusto naman kukuha ng police certificate, pumunta lang kayo sa police na online, may bayad doon 70 dirhams. Tapos punta kayo ng embassy. Tapos punta kayo ng embassy, may babayaran kayo doon ng 600 for lost passport and 140 dirhams para sa stamp. Parang 3 to 2 weeks, 2 to 3 weeks ata ma-release yung passport para makahabol kayo. Yun lang po.